Namangha ang mga dalubhasang mula sa mga bansang Spain, India at United States of America nang makita ang Biochar Production Facility sa Singalat, Palayan City na proyekto ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija, katuwang ang Alcom Carbon Markets Philippines Incorporated. Narito sa Pilipinas sina Rebecca Berger ng United States of America, Sarthak Pandey ng India at Hugo Crespo ng Spain, mga dalubhasa sa kani-kanilang larangan na nagpakita ng interes na makita ang Biochar Production Facility, mapag-aralan ang biochar, ang benepisyong dulot nito sa lupa, sa mga magsasaka, sa kapaligiran at sa kalikasan.
I have to say this is one of the facilities that I see has the highest local impact, because there is not only local engineers, local workers working with local farms, local farmers, but also, I think it's actually bringing a lot of value to the community. And I can really see that it's not only for the carbon credits or something, it's actually for making a change on the environment and in the people as well.
It's really cool being able to see it live and see how they're able to reuse the energy and reuse the heat and create green heat out of it, as well as obviously biochar, which is biomass charcoal made from rice husk, which is so great given that in the Philippines there's so much access to rice husk.
So here it was very interesting to see, like, they were making biochar, they are converting the gases, like the harmful gases, the GHG gases, to environmental friendly gases, and ultimately they are improving the income of farmers, which is something we need, because farmers are the people who feed us, and we should always keep the people who feed us happy.
Itinuro sa kanila kung paano nag-ooperate ang Biochar Production Facility at bawat katanungan nila ay sinasagot ng mga ekspertong kawani ng Alcom. Ayon kay Attorney Rodeo Nunez Jr., Managing Director ng Alcom, nais ding ibahagi ng kanilang kumpanya at ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa mga dayuhan kung ano ang kanilang ginagawang hakbang sa pagharap sa problema sa climate change.
Kaya nandito ang mga dalubhasa, no, na sa buong mundo na kasama natin ngayon ay upang ipakita natin ito at mapagmalaki rin, no, na meron na rin tayong ginagawa na mga pamamaraan upang harapin natin ang pabago-bagong klima. At dito ay sumasama tayo na maibahagi natin sa kanila ang ating solusyon na ginagawa upang madala rin nila ito sa kanilang mga bansa at makatulong din tayo sa buong mundo gamit ang proyektong ito sa probinsya ng Nueva Ecija.
Nag-courtesy call kay Nueva Ecija Governor Oyie Umali ang mga bisita at pagkatapos ay sinimulan ng puntahan ang mga magsasakang gumamit ng biochar sa Santa Rosa, Bongabon, Pantabangan at Science City of Muñoz kasama ang Alcom at ang Office of the Provincial Agriculturist upang alamin ang naging epekto ng biochar sa kanilang mga tanim. Menchie Matias nag-uulat para sa DWN Teleradyo, ang inyong kakampi.